So yun mga idol, ayan. Yung kalsada naging ano na, puro lupa na mga idol. Ayan. Grabe oh. Grabing landslide mga idol. Oh.
Kataas ba ni?
Yung bahay sa gilid mga idol, grabe napakaswerte dahil hindi po tinamaan ng landslide. Ayan. Sa gilid lang yung bahay, ayan po yung landslide.
Loader.
Grabe.
Ah, nakita yung mga agi. Kalaro mo ngayon din eh.
So, grabe swerte ang balay no. Wala gud siya ma. Oh, ayan oh. Kaswerte sa balay ba. Salamat kay Ginoo nga wa gid ma kuan sa landslide. Wa ma igo.
Ferdinand po, grabe.
Yan. Ito yung iniwan ay upong mga idol.